Kumusta, mga ka-atletiko? Ang patuloy na debate ng mga sports analyst na sina Shaquille O'Neal at Stephen A. Smith tungkol sa dominance ng mga big men sa NBA ay umiinit pa lalo. Sabi ni Shaq, kailangan manalo ni Joel Embiid ng NBA Championship dahil kung hindi, siguradong pupunahin siya ng sobra-sobra sa show ni Smith. May issue kasi sa pagko-compare kina Embiid at Nikola Jokic, lalo na't wala pang NBA title si Embiid na nakuha na ni Jokic last season. Sabi ni Shaq, "If Joel doesn't win, you're gonna kill him. You, your show. Joker has that edge. He's won." Pagpapatuloy pa nito, they asked the great Kareem Abdul-Jabbar, "What do you think about Shaq?" And his response was, "He's pretty good, but he hasn't won yet. Kinda broke my heart, but it was the truth." Kaya mensahe na lang ni Shaq, "Listen, Joel Embiid is a fabulous talent. Definitely number one, number two, but if he doesn't win, you're gonna kill him." Binigyang diin ni Shaq ang posibleng kritisismo na haharapin ni Embiid hindi lang galing kay Smith kundi sa buong NBA media. Kasama na ang mga analyst tulad nina Kendrick Perkins at JJ Redick. Ginamit ni Shaq ang sarili niyang karanasan bilang halimbawa dahil mukhang nakarelate talaga siya. Kwinento niya ang tungkol kay Kareem Abdul-Jabbar na kahit kinilala ang talento ni Shaq, hindi siya lubos na pinuri hanggat hindi siya nananalo ng NBA Championship. Sinabi ni Shaq na ang pagkapanalo ng championships ang naghihiwalay sa mga players, gaya ng sinabi ni Abdul-Jabbar. Pinag-usapan nila ang pagkakaiba ng trato sa mga players na may championship rings at wala. Dahil sa recent na pagkapanalo ni Jokic ng NBA title, may advantage na siya sa debate. Real talk lang, inamin ni Shaq ang malupit na katotohanan sa mundo ng sports na kahit sobrang galing ni Embiid, mahaharap siya sa matinding kritisismo kung hindi siya mananalo ng championship. Habang nag enjoy ang Sixers ng successful season at may magandang record at magandang spot sa Eastern Conference standings, tumitindi naman ang pressure kay Embiid na i-convert ang individual brilliance niya into team success. Ang prangkang assessment ni Shaq ay nagdagdag pa ng layer ng scrutiny sa journey ni Embiid na nagbibigay ng compelling narrative sa quest ng Sixers para sa NBA Championship. Samantala, kailangan ng patunayan ni Joel Embiid ang kanyang sarili sa playoffs. Hindi maikakaila ang dominance ni Joel Embiid sa regular season na may impressive career averages na 27.7 points, 11.2 rebounds at 3.6 assists with shooting percentage na 50.3% sa field at 33.8% sa 3-point range. Pero may kapansin-pansin na pagbaba sa kanyang playoff stats dahil dumadausdos ito sa Points, 10.9 rebounds, 2.9 assists, 46.1% sa field at 28.0% sa 3-point range. Ang disparity between regular season excellence at playoffs performance ay nagiging narrative sa career ni Embiid. Ang mga alamat ng NBA ay kilala sa pag-angat ng laro nila sa pinakamalaking entablado. Kaya lang, ito rin ang isang bagay na hindi pa nagagawa ni Embiid. Sa edad na 29, nasa prime siya ng kanyang career. Pero mayroon na lang siyang 3 to 4 years bago ang nalalapit at hindi mapipigilang pag-slow down nito ng clutch. Kahit commendable ang kanyang regular season accolades at MVP-worthy performances, ang tunay na sukatan ng greatness ay madalas nasa postseason success. Ang failure ni Embiid na makarating sa conference finals at lalo na sa NBA Finals ay naglalabas ng tanong sa kanyang kakayahan na magningning sa playoff basketball. Kahit na nasa MVP talk siya sa nakaraang 2 taon, finishing second noong 2021 to 2022 at nanalo pa nga noong 2022 to 2023, hindi siya nagtagumpay sa pinakamahalagang stages. Tulad ng sabi ni NBA legend Shaquille O'Neal, hanggang hindi nakakamit ni Embiid ang postseason success, patuloy siyang mahaharap sa scrutiny. Ang paglalakbay na ito ay kahawig ng mga landas ng iba pang all-time greats tulad nina LeBron James, Michael Jordan, Kobe Bryant, Shaquille O'Neal at Kevin Durant na lahat ay nakaranas ng kritisismo hanggang sa makamit nila ang playoff glory. Ngayon, nasa balikat ni Embiid ang pressure na patunayan ang sarili niya sa postseason para masolidify ang lugar niya sa basketball elite sa pamamagitan ng pag-conquer sa mga challenges na nagde-define ng legends. Sang-ayon ba kayo rito, mga ka-atletiko? I-comment mo na kung anong say mo.